Ulam for today's vlog, ayan. Pinakbit na may gata. At ang sahog ay tinapa. Ayan ang tinapa. Ayan guys. Ito yung ulamin namin mamaya sa park. Inuna ko yung kalabasa kasi baka matigas-tigas eh. Ito madali lang to. Sitaw at ampalaya. Ayan. Nasa ilalim yung sitaw.
Pag walang natira, tingnan ko sa susunod kong
Ayan nga. Ito na yung ginatan ko. Oh. Guys, kami lang ni Ate Risa. Wala pa yung dalawa. Itong kanin ko sari-sari, mayroon to sa ilalim fried rice.
pagka hindi, di wala. Hindi ulam.
Ito yung suman na sinasabi ko eh. Yung may mahaba. Tapos may ube ko na yan. Yung pabilog. Ito masarap to. Ito ube daw to. Pero parang malagkit din naman na may kulay lang. Hoy, shout out Marian. Nasaan na kayo?
Kinain ko.
Yun na yan?
Mm.
Ano siya? Gusto ko siya. Susunod ulit.
Ang tawag sa amin inasal.
Ewan ko anong tawag sa kanila. May pili. Nakain mo yung pili?
Mm. Pero hindi ko pa naubos.
Yung ganito?
Kasi,
Matamis?
ay, kinain ko.
Ay, yung nuts na bibiyakin.
Matamis nga.
Yung bibiyakin.
Meron pa.
Ha? Kukulubot ang laman ng pangit na yun.
Ang hirap ano
Eh, yun ang gusto mo eh.
pukpukin.
Itak sana.
Ikaw?
Yung hinahalo. Pero kailangan marunong ka.
Ah, hindi yung pamukpok ng ano, bate.
Or yung pang-crack ng alimango. Meron kayo?
Ah, pwede rin yan. Ah, baka masira.
Try mo. Mag-chance. Oh, kain na tayo guys. Kain na Risa. Mayroon din akong biryani sa loob. Hanap lamang ako.
Mm.
Walang tutong this year.
Mm. Thank you.
Oh.
Mamaya, kukuha ulit. Gusto ko suman.
Yung suman. May suman sa amin na yung may halong kalabasa.
Ah, oh.
Bigas na ginto. Sarap yun. Wala na ako natitikman ngayon. Natamad kami sa akin. Binabayo yun eh. Tiyaga sa bayo.
Tatapos ko si Obi.
Kainin mo na huwag na yung eh. Tikman mo yung isang ube. Na sinasabi. Madurog man ang tinapa, oy.
Nasaan?
Ewan.
Ito?
Yan.
Paborito ko ng ganito.
Gusto ko yung ano, hindi matamis.
<clears throat> Gusto ko yung ano, yung sanyog.
Yung walang lasa.
Eh?
Oo, ganun nga.
Hindi mo pa natikman?
Parang nga siya malagkit. Guys, kain tayo.
Parang puto.
Malagkit. Parang ganyan din na kinain mo malagkit na ano lang sa giniling ba? Pilipino ko na. Pwede daw, bumili ako.
Food color. Tubig, ubi.
Kaya mo sila magkulay, no? Ah, asul na. Ano asin
Pag asukal, ang dami. Pag asin, marami.
Masyadong, masyadong mayaman sa condiment. Paano ka pa kakain? Busog ka na.
Gusto ko ito.
Ako rin, gusto ko yung sarap ng ano, parang malalaki yung parang payaman pala kami.
At ito nga guys, gutom na kaming dalawa kaya hindi na namin mahintay ang aming mga kasama. Sa oras na ito ay alaunang pasado na kaya kailangan na namin kumain dahil nanginginig na talaga ang tuhod namin dalawa dyan ni Ate Risa. Kaya ayan, subo, kain. O diba, sarap lang ng may kasama kang kumakain. Kung ako lang mag-isa ay naku po, walang kagana-gana. Pero pag may kasama kang kaibigan yan, kasarap kumain kahit ba ay ginataan lang na gulayaan, ay ayos na ah. Ganyan lang ang buhay namin paglinggo, kami-kami laang. Kung sinong mauna at gutom na, pwede nang kumain at laging ready ang aking baon. So ready na, pasta, kumain lang, ayos na. Masaya na ang buhay at after na makakain ay magduya na, matulog na, ay siya. Ano pa nga bang hahanapin mo sa buhay? E di gay ganito na laang at ay mas masaya, mas makomportable at walang hassle sa buhay. Ganyan kami dito.
Ang tawag pala dito sa maliliit na kalabasa, honey pumpkin.
Matamis ba?
Mm. Parang matamis siguro. Ang ginagawa ko, tinatanggal ko yung dulo. Tapos tatanggalin ko yung ito. Tapos lalagyan ko lang ng asin at paminta. Yun ko na.
Uy, di ba yung gawain ng mga Chinese?
Tapos ay kakainin na ni Buti.
Masarap yun.
Hindi.
Ano, sa aming terasa.
Tapos pagka yung masarap, maligat.
Mm. Wala ako.
Mm. Yeah.
Diba?
Ah.
Mm.
Eh, hindi mo ba? Sabi ko, mahirap naman kami. Hindi ako nakain ng tuyo. Yung sili ba?
Tuyo?
Mm. Kasi ako sinisikmura.
Dati pa.
Mm.
Baka hindi ka hiya.
Bata pa ako. Ewan ko.
Kami naman, ako naman, mahirap kami pero hindi pa namin natikman yung ulam na kape. Kape na iuulam sa kanin. Tikman mo yan?
Hindi nga ako nainom ng kape. Yung mga kapatid ko, yung mami ni Belen,
Hindi ko pa yung na-try noon, nung ako'y bata pa.
yun ay yung papasok ano, yung pagtuturo, yun na yun ang maagang gigising. Dala yung kanyang tasa, may kutsara, may kape, may kanin, yung baha.
Oo, lalagyan ng kanin.
O kaya yung sinaing na bagong saing. Ay, yun ang kanyang <laughs> almusal.
Tapos, pritong isda. Kung may pritong isda, sasabay ng kape din. Ito na ba? Si Ato, yun ang paborito.
Mm. Hindi. Si Ate Yoli, sabi niya, parang daw siya nauumay na sa ano, namiss niya yung kape at saka yung kanin. Yun daw ang kanyang ulam.
Excited na ako lang.
Mm.
Sabi ko sa'yo, pag ako nagtagal sa Pinas, mamamatay ako ng maaga.
Bakit?
Basta. Alam mo yung komportable na nararamdaman mo dito? Sa araw-araw. Sa paligid. Mga people. Dagdag stress.
Di ba sabi
It's the feels you give to me. It's crazy how you broke right through this summer heart. I knew it right there from the start. That it's just the feels. It's the feels you give to me. Just like warm days, the springtime get butterflies. Can't control myself when I'm around you. Soak up the fragrance, we're here for a while. Nowhere to go, girl, let's enjoy the ride. It's the feels you give to me. Yeah. It's the feels you give to me. Oh, one step, keeping pace, taking our time, taking our time. Girl, I wouldn't trade it all for the world. With you, I get high. With you, I'm alive. With you, I'm awake. How do we find love in a hidden place? Let's just escape from the noise and the lights. I feel the tingle in the goosebumps, girl, with just one look in your eyes. It's the feels you give to me. Yeah. It's the feels you give to me. It's crazy how you broke right through this summer heart. I knew it right there from the start. That it's just the feels. It's the feels you give to me. Just like warm days, the springtime get butterflies. Can't control myself when I'm around you. Soak up the fragrance, we're here for a while. Nowhere to go, girl, let's enjoy the ride. It's the feels you give to me. Yeah. It's the feels you give to me. Oh, one step, keeping pace, taking our time, taking our time. Girl, I wouldn't trade it all for the world. With you, I get high. With you, I'm alive. With you, I'm awake.
How do we find love in a hidden place? Let's just escape from the noise and the lights. I feel the tingling goosebumps, girl, with just one look in your eyes.
Sa akin ko muna yung pangalan.
Akin.
Wala.
Ano wala?
Wala ka pang pangalan din.
Sa Shein?
Oo.
O di sa'yo.
Si ate.
Kay Risa na lang.